Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito tayo sa may ah, Malainen Bago, Naic, Cavite. At ah, mag-update tayo sa isang pabahay. So nandito tayo ngayon sa gate ng ah, Erica, Erica Bill Luis. So yung mga nakatira ho dito karamihan ay ah, galing ng Manila. Titingnan na ho natin ah, kung ano na ho yung ginawang development ng mga beneficiary sa mga pabahay ng gobyerno na ibinigay po sa kanila. Okay, so ililipat natin yung ating camera para mas makita natin ng mas maayos yung ah, pabahay ng gobyerno na dinevelop na ng mga beneficiary ah, sa pabahay ng gobyerno. Okay? Lipat na natin. Okay, so ayan, no, ah, makikita niyo yung design ng pabahay. Para siyang may second floor, pero wala ho siyang <laughs> second floor. <laughs> Wala siyang second floor. Bali, mataas yung yung bahay. So provision para mag-ano ka ng second floor. Ayun, no? At yan, makikita ninyo karamihan ay ah, ginawa na yung harap and extend na. Yung sa kabila. <laughs> Ayan yung mga unang design ng pabahay, yung parang may second floor, mataas ang ceiling, a provision talaga siya na magkaroon ng second floor. At ito, makikita naman ninyo itong ah, isa na to, na talagang ah, ginawa na ng second floor. So, underdeveloped na, makikita na ninyo yung ah, pabahay nito. Nakaka-inspire dahil yung mga beneficiary, like katulad ng isa na yon. So, nilagyan na rin nila ng second floor yung harap, yung parang, ah, tawag dito, veranda na. Di ba? So halos karamihan dito sa may ah, Erica Luis Bill ay napaayos na nila yung mga bahay ng gobyerno na ini-award sa kanila. Ah, siguro mga five years na o higit pa na nakatira ho sila rito. So katulad ng isa na yun, no? Meron na rin na second floor. Hindi naman to kalakihan itong pabahay na to na kung tawagin ay ah, Erica Luis Bill. Pero makikita ninyo kung ano yung ginagawa na ng mga beneficiary doon sa pabahay na ibinigay po sa kanila. So ang tawag dito, Erica Luis Bill. So pabahay ito ng gobyerno at dito, ito yung ah, pabahay dito sa may barangay Malainen na ganito yung style na parang may second floor pero open lang ho siya sa loob and then kayo na hong bahalang maglagay ng ah, second floor. At ito makikita ninyo, di ba? At yung pa yung isa. So nakaka-inspire dahil talagang nagsusumikap yung mga beneficiary ng pabahay ng gobyerno na mapaayos yung ah, buhay nila sa mga pabahay dito sa Naic, Cavite. So ayan, nakikita nyo, di ba?
Nakaka-inspire, nakakatuwa. So kanya-kanya diskarte, pag ano ng ano, karamihan talaga ay uh, napapagawa na nila yung harapan. So kung anong pwedeng negosyo na gagawin na yung katulad dito sa harap po ng bahay nila. Kaso may music dito. So ayun, makikita nyo yung design ng bahay. Kayo na magpapa-second floor niyan. So halos pinagawa na o nagawa na yung mga harap ng uh, bahay nila. Ayan, dito pa oh. Isang diretso lang tong uh, pabahay na to. So pagdating sa dulo, balik din kayo dito sa main road. Ito yung main road ng ano. Teka, sit na. Saan ba yun? Kabila ba tayo pupunta o dito? Ay, <laughs> tama. So may tulay dito. Itong tulay na to. Ayan oh. Itong ilog pala na to. Diretso ito papunta doon sa Naic View, sa Kalubkob. Pati doon sa kabila. Okay. So ayan, ito pa. Pupunta lang tayo dito para may pakita ko sa inyo. Ito, oh, may terrace na siya. Galing, di ba? Okay, so ayan. Uh, may terminal siyempre ng tricycle. At uh, may chapel na rin dito sa Ericaville. So yun, may mga talipapa. Punta pa tayo dun sa bandang dulo. So yung isa lang talaga sa ano ng mga pabahay, uh, yung trabaho talaga, yung hanap buhay. Dahil siyempre, uh, nasa probinsya, malayo yung ano, yung uh, hanap buhay talaga. So kanya-kanya diskarte na talaga. Ito katulad na talipapa, tindahan, kung ano man pwedeng pagkakitaan. At yun, kahit papaano makikita nyo naman yung development ng mga bahay, oh. Di ba? Oh, ang gaganda. Yung pa, may second floor na, halos dun, oh. Naka second floor na. Yung iba, kumbaga talagang uh, pinagaganda nila yung uh, bahay nila. Nagsusumikap, siyempre, yung iba, pamilya. Kung, uh, ayun, no, nakaipon, and then, depende, makikita nyo rin yun, no? May second floor, mukhang yung buong bahay na, pati yun sa kabila, oh. Di ba?
Sa pagdating ng panahon, sa pagsisikap ng pamilya, sa yung mga anak, kung nakatapos na sa eskwela, nakapagtrabaho na, makakatulong na sa mga magulang. At the same time, makakaipon, eh, may papagawa na nila yung bahay ng gobyerno na ina-award sa kanila. So inuulit ko, hindi libre ang bahay. Ah, may bayad po yung mga pabahay ng gobyerno, hindi po siya free. So may babayaran po kayo na hindi naman katulad sa mga private subdivision. So makikita nyo rin itong isa, oh. Ganda, at saka yung kabila na yun, oh. Meron ng uh, terrace siya. Ganda, di ba? So ayun, pakabila, oh. So yun, may bakery, tindahan, kung ano pa na pwedeng, uh, so yun, makikita nyo rin doon sa kabila, oh. Ganda, di ba? Talagang uh, nakakatuwa na makita na yung uh, mga beneficiary ng pabahay ng gobyerno, eh, napapaayos nila yung mga bahay. So kahit nga sa kabila ng uh, tawag dito, complain na mahirap yung buhay, hanap buhay, trabaho, uh, ayun, nakakakita pa rin tayo ng mga positibo, no, ng mga beneficiary ng pabahay ng gobyerno na gumaganda naman yung buhay. So yung katulad no, no? Ang ganda no, di ba? So second floor, tindahan sa pagsusumikap ng uh, pamilya nila. Okay, binaybay lang natin yung uh, main road nitong uh, Erica B. Luis. At uh, makikita naman ninyo yung mga bahay. Oh. Halos uh, gawa na yung harapan, na-extend na nila. So yung iba, pagka may extra, ayun, nakakapagpa second floor na. At katulad nga nito. Di ba? Tsaka ayun, oh, sa kabila. Ganda, di ba? Ah, nung unang design, so mataas talaga yung bubong niya kasi provision to para sa second floor. Ayan, oh, may mga bakal. So kung may extra, kayo nang bahalang magpataas niyan. So ayun yung bintana. Tapos ang lapad ng harap nito, ayan dito. Ah, lapad ng harap. May kwarto din na dito. No, nay, no? Tapos ito yung uh, parang uh, lababo. Mas malapad yung lababo nila <laughs> ninyo na isa, ano? At syempre may C R. Na, tingnan ko lang na dito sa likod na, ha?
So, ayan po yung likuran. Wala pala na pader yung likod nyo na, no? Sa kapitbahay, sa kapitbahay?
Wala po, pare-pareho.
Ah, tagus-tagusan ho siya. Oh.
Kaya hindi ko po yan binubuksan.
Oh, ma, maluwag din pala itong bahay na to. Kala ko masikip lang, pero parang yung iba na parang masikip lang. Ito parang ang luwag nitong bahay nyo.
Maluwag dahil wala na akong kasama.
Ayan siya po, Nay. Okay, Nay. Sige po, Nay. Salamat, ha, Nay. Go na ako, Nay. Thank you po. Okay, so ayan. Ah, makikita nyo na halos talagang dinevelop na naman ng ah, mga residente. So ayan, makikita nyo. Ah, ang mga kabahayan pala dito, ah, halos nasa isang libong bahay. No? So ayun, makikita nyo, nakakatuwa na talagang dinevelop na ng mga benepisyaryo yung mga bahay ng ah, gobyerno. Kikita nyo naman, so katulad nito, di ba? O may second floor na at ah, maganda na at ah, napaganda na rin. So yun, makikita nyo, oh, di ba? Susumikap talaga. O dito, ah, terminal din to ng tricycle. So dito sa Erica Louisville, eh, nasa one thousand houses pala ito. Okay, so ayan, oh, kita nyo rin itong isa, oh. Meron ng uh, second floor. Okay, so ito na yung ah, dulo nung, ah, nung pabahay na to. At ito, nakakatuwa, oh. Ganda, di ba? Nagiging yayamanin na. Basta kayo na, kung magsusumikap kayo at magsisinop na ipaayos talaga yung bahay ng ah, gobyerno na naibigay ho sa inyo. Eh, siyempre, mapapaganda. At siyempre, doon din naman sa iba na huwag natin usually para sa mga may hirap. Eh, may mga pamilya naman talagang nagsusumikap, no? Na maging maayos yung buhay nila.
mapaayos yung bahay na ibinigay sa kanila. Kaya makikita nyo yan, no, di ba? Nakakatuwa na makakikita ka ng pabahay ng gobyerno na pinaayos na nung uh, beneficiary. So wag lang tayong tumingin na parang parang nga sa mahirap yung pabahay ng gobyerno eh parang wala nang karapatan na guminhawa at maging maayos yung tinitirhan nila. Hello. Ay, sis! Ay, hello, hello po. Shout out kila kuya. Sis! <laughs> Diyan ka ba nakatira, Josue? <laughs> Kumusta? Okay, so yan, no? Kikita nyo. Ay second floor na nakakatuwa dahil ah, yung mga beneficiary talaga ng pabahay ng gobyerno, ay nagsusumikap sila na pabaayos, mapaganda yung uh, bahay na ibinigay nila. Katulad ng isa din na yun, no? Naka second floor na rin at napakaganda na rin yung uh, lugar. Sis, guna ako! Salamat! <laughs> At yun, uh, ito na yung dulo ng uh, Erica Luis Bill. So dahil dito, pagpasok mo, ito naman yung Christoph Height Extension. At doon, uh, pasok na yan doon sa Kalubkob, sa Parkstone, uh, Hyacinth, Sabana. Basta yan na yung daan na yan. At ito na yung uh, unang uh, pabahay na develop na de-develop ng uh, mga beneficiary ng pabahay ng gobyerno. So ayan, may basketball court sila rito, nalaruan ng mga binatilyo o mga residente na nakatira dito sa bahay niya. So makikita, may lusutan pa raw dito, kaya try natin na tingnan pa yung mga bahay dito sa kabila na to. Dito tayo dadaan para makita ninyo yung mga development na ginawa ng mga beneficiary sa bahay. At saka makikita nyo yung design niya. So parang naka-provision na siya para for second floor talaga. Pero wala yan second floor pa, kayo nang bahalang mag-ayos. So ayan, makikita nyo rin itong isa. Oh. Di ba nakakatuwa na yung mga beneficiary, eh, napapaayos nila yung bahay. Napakagaling. Oh, ito rin yung isa, oh. Parang napaayos na din. Ganda po. <laughs> Ayan, di ba? Ah, nasa sa inyo na lang po talaga na kung paano nyo mapapaganda yung bahay na ibinigay sa inyo ng gobyerno. Although yun talaga, yung comment natin, karamihan, yung reklamo ng mga residente na maire-relocate sa mga pabahay. Mahirap po yung trabaho kasi probinsya po ito. Ah, Naic Cavite, no? Sa, sa atin na rin lang ho talaga kung paano tayo mapag, uh, magsusumikap sa buhay. So yan, katulad niya, no, di ba? Ako natutuwa ako personally na nakakakita ako ng pabahay ng gobyerno na napaayos na ho ng beneficiary.
So ito yung mga pabahay na unang design. So ayun, oh, kita nyo, meron ng siguro nilagyan na rin ng second floor yan, no, sa loob. So paunti-unti eh napapagawa na ho yung mga, mga pabahay. Magandang umaga po. <laughs> So ayan, oh. Okay, so babalik na tayo doon sa pinanggalingan natin. At ah, uh, nga, wala na doon. So last na. At ito na yung, ah, uh, ayun na nga, balik na rin tayo sa pinanggalingan natin. Okay, so yun, ah, naikot na natin yung ah, Erica Ruiz Bill. At siyempre, yun, naipakita ko na sa inyo na ano na yung mga ginawa ng mga benepisyaryo ng pabahay ng gobyerno. At makikita naman ninyo, napaka-positive nung ah, mga ginawa no, ng mga benepisyari. Pinaayos, pinalagyan ng second floor yung bahay. So, kung ano yung po pwedeng ma-develop, no, doon sa pabahay ng gobyerno. At yun, nakaka-inspire ako, na-inspire ako dahil siyempre nagsusumikap sila na talagang mapaganda. Although yun nga talaga, yung dito sa pabahay ng gobyerno, eh, mahirap po talaga yung hanap buhay, yung trabaho. So, didiskarte na lang. So, ayan, makikita natin na yun, iba, gumagawa tindahan, kung ano man na pwedeng pagkakitaan, para naman na sa ganun, eh, mapagaan at mapabuti nila yung buhay nila, yung pagtira nila dito sa pabahay ng gobyerno. At yun, makikita nyo naman na talagang napaka-positibo naman po kasi makikita nyo ibang bahay kung gaano na na gumaganda katulad nito. Diba? Napakaganda. <laughs> Kaya nakakatuwa yun, katulad pa noon, no? So, kumbaga, kayo na ang bahala, no? Para mapaayos. Okay, so yun. Ah, kasi pabalik na tayo at ah, nagpapasalamat po ako sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. At syempre, nagpapasalamat po ako sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood sa ating YouTube channel. Ah, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayun, ah, go na ho tayo. Siguro yung iba pang ah, pabahay ng gobyerno dito sa Naic, ah, papasyalan din natin. Bali, napakaraming pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. At iisa-isahin natin pasyalan yung mga pabahay lahat yun. Titingnan na natin kung ano yung mga development, anong ginawa ng mga beneficiary na sa mga pabahay na ibinigay sa kanila ng gobyerno. Okay, go na tayo. Maraming pong salamat po sa inyo.